Yan, good morning everyone mga Kuls Idol. Araw ng Sabado ngayon at tayo ay magdidilig sa garden sa Parlan. Yan, shout out sa inyong lahat dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, saan man sulok ng mundo. Sa ating mga O F W, yan. Shout out sa inyo, yan mga Kuls Idol, at magdidilig naman si Leo Vlog sa mga sitaw at talong at okra. Yan. Manood kayo mga Kuls Idol, what's up? Yan. At uh, magdidilig naman tayo mga Kuls Idol. Yan. Yung mga Kuls Idol, ang aking mga pandilig ay ito. Yan, yung mga sitaw, ayan, mga sitaw. Uh, possible ang mga Kuls Idol, mga ilang buwan yan. Mayroon na naman yan biyaya. Yan. Yan. Sipag lang tayo mga Kuls Idol. Yan ang mga talong. Ayan ang mga talong mga Kuls Idol. At saka okra. Mga Kuls Idol, ang aming okra. Pabunga na yan. Ayan. Ganun lang mga Kuls Idol ang ating mga ginagawa at uh, sipag lang talaga mga Kuls Idol. Yan, yun doon, no. Yun, papaya namin. Mamaya tataniman ko ng pitsay ito mga Kuls Idol para maganda ang ano pagtubo. Kailangan ibaon ko kasi maraming mga langgam mga Kuls Idol, inaano, kinakain ng langgam. Yung langgam na pula. Kailangan nating taniman uli. Ganyan lang. Ang iba naman mga Kuls Idol, nabubuhay ang iba, tinatangay. Tinatangay ng langgam. Ginagawa nilang konsumo. Talagang ganun mga Kuls Idol. Kakainin talaga ng langgam yan. Kasi ano ngayon, nag-iipon ang mga langgam ng mga pagkain nila dahil malapit ng tag-ulan. Mga ilang buwan, tag-ulan na mga Kuls Idol. Kaya okay lang yun. Kasi nangangailangan din sila, atin silang pagbigyan. Ito mga Kuls Idol ay sili. Yan, sili yan. Yan. Buhay na yung ibang mga ano, pitsay. Ayan, pitsay mga Kuls Idol, yung parang maliliit. Ayan, pitsay. Kailangan didiligan talaga araw-araw. Yan mga Kuls Idol. Yan yung pang ano ko video mga Kuls Idol. Hindi ko ginamit at uh, nagano lang ako. Uh, nahawakan ko na lang yung ano ko.
Yan, mga oh, okra. Okra mga idol. Ito, lalagyan ko rin ito ng pechay. Lahat yan, lalagyan ko. Mamaya. Ito yung mga sitaw. Mga sitaw. Mga bagong tanim yan mga idol.